So, ayan na si Mami. Gumayak na agad.
Tapos, nakabili kami ng air fryer.
Hulaan nyo, hulaan nyo.
Wala niyo magkano. Doraemon! Hello, good morning.
Good morning.
We are here at Nakajima Park. Wala lang, gala-gala lang. Actually, today ay anniversary namin and we don't have any like plano na plano talaga. <laughs> Like random lang. Kasi, wala lang, di ba de? Yun di ba ang sabi nila, bahalag saging basta loving, de?
Yes. Pero murag makabutod man po ng sigig saging.
Yes, so, mabuang ka. Pero actually, ibubudol ko si Daddy ko ngayon.
It's
Dahil dito sa Nakajima Park, may nakaschedule na um, a flea market. Ang flea market, yung mga, mga second-hand items. So, pupuntahan namin siya ngayon. <laughs> Dahil ibubudol ko siya. Char. <laughs> Si Isha hindi namin kasama dahil nagpunta sa, ay, may pasok. Pero hanggang alauna lang, kaya babalik din kami agad. Right, Daddy?
Mamingwit kaya tayo dito, Mami, no? Ito, mayroon kasing lake dito sa... So, ayan siya guys. Parang sa Baguio lang. Yung Burnham, Burnham, Burnham Park.
Okay.
So, ayan. Pwede ka din mag sumakay sa mga boats dito.
Selfie si Tami na. Selfie, selfie ta.
Kailang may nagpa-picture na fan sa akin, guys. Okay.
Kandul mo na, uy.
Okay. So, ayan guys. So, tapos nang magpa-picture yung fan ko. So, ayan. Maglilibot-libot lang kami. So, ito yung ikot-ikot lang.
Ikot, ikot.
Hindi daw libot-libot. Ikot. Ah, kanina dito mo daghan ko. Ano no?
Ari ta mag-picture unya di. Bisag sa kilid ra gud ta, di gud ta ako. Or bisag dira oh.
Stay on the left side, no?
No?
Yes.
Sweet pala kami ngayon. Dahil anniversary namin. Bukas hindi na kami sweet.
Pagkatapos nito ay magpipiknik kami ni Mami. So, kakain lang naman kami ng pinaka masarap na bonding biscuit.
<laughs> Bonding.
<laughs>
<laughs> Yung bonding biscuit ngayon ay tag thirty, ay ninety, ano lang, ninety-eight yen. thirty, thirty. Jesus, Jesus, Jesus. I forgot where the flea market is. Basta parang Ano lang yun, di.
Alam, may nakatingin mo.
Mukhang look. <laughs> Basta parang may ano yun, may parking lot na malaki.
Parking.
I remember walking very far from there. Ayan. Look at the man. Can you hear the Can you hear the bells ringing? I show. Can you hear the birds chirping? That's so amazing. This is nature.
I can hear the ants cheering.
<laughs>
Oh, maybe it's on that side.
Oh, okay.
I mean, do you want to try riding the boat?
Oh, how much is it?
I don't know. Let's ask.
Ikaw, okay. Para romantic?
Yes,
Oh.
okay. But it's too windy.
<laughs> Masih mga tumba ta. Ikaw, ay. Scott.
Come on, come on.
Yan sa hangin, oy.
Tama pa niya to?
Hmm.
Ha? So, nahanap na namin guys after two hours of walking.
Hindi ako two hours.
<clears throat> Nahanap na namin yung parking.
Ay, mga bata, oh. Mga kuha na ba?
Wait, wait. So, ayan. Meron ng excited dito. Nakakita na naman ng mga...
Pangbudol.
Ano kuya sasabihan si tatay na yung stand niya hindi niya naitaas?
Asa?
Suchi, suchi, suchi. Ah, sige, bahala ka.
Oh. <laughs> Oh my gosh, it's starting.
So, ayan na si Mami. Gumayak na agad. Nakita yung mga <clears throat> paninda na madami. So, ganyan yung flea market dito.
Magmask. Magmask ko kay baka may kakilala yung mga estudyante na ako. Diba? <laughs> Pagmas ko shades.
Oh. Oh, no. Shush.
May kasi na, pag na shoes mo pwede ko isa.
Walay.
Ha?
Walay. Kani mo may pwede.
Wala cute oh sand ko ang maroon. Ha?
Libot sa to.
Yes. Yes, talaga. Dako lang.
Mautong ko.
Ay, oh my God.
<clears throat>
Ay, mga books ba doon?
Hello! Dito muna kami, umupo muna kami sa grass, sa gilid ng river. Dahil, ay pond pala.
Pond, Dili River.
Napagod. Hindi na kami nakapag-video kasi napagod kami kakapili. Char! Na-excite ako kakapili, guys. Ang dami ko nabili. Oh! At, pakita ko yan mamaya sa inyo.
Remove your mask.
one thousand lang. Ito, itong tatlong, ano, itong tatlong paper bag, one three.
One four.
Ah, one four, one thousand four hundred yen. Yen, ha, ang pinag-uusapan natin. Tapos, nakabili kami ng air fryer.
Hulaan nyo, hulaan nyo.
Wala niyo magkano. Ah, three hundred. Hindi pesos, yen. O M G, baka hindi to umandar pagbalik pagdating sa bahay. <laughs> Kaya kakain muna kami dahil napagod talaga kami. Hindi na kami napag-video kasi nga, yun nga, ang daming tao. Tapos busy nakakapili. Ako ang tagapili, sila di kakahawak. Grabe. Jackpot. Jackpot kami sa isang ano. Yung binilhan namin, yung car nila B M W. No, yun?
Mm.
Ang ganda ng mga gamit nila. Mukhang mayaman din talaga sila. Bongga. Tapos makita, pupunta sila dito, di makita tayo dito. Ito yung ka. Ayan na. Mm.
Mm.
Na.
Sabihin, kaya pala bin- bumili si, ano, wala na silang pang merienda, binili nila. Kaya nagbiskwit na lang.
Buang. Diba? Instead na kumain kami sa mamahalin, ito, papark-park lang kami, kain ng biskwit. Tapos, nakabili kami ng mga gamit na mga kailangan din naman. Diba? Imagine. one seven lang lahat to. one seven yen. In peso, more or less five hundred?
Kasama yung
six hundred
ano,
pesos lang lahat-lahat. Pakita na yun may pagdating sa, pagdating sa bahay. Kasi kailangan na din namin umuli, umuwi ng ano, before one. Nga ni kayo di mo, dyan ni kayo di oh. five thousand yan, baligya.
sa Amazon. Ni, picture na kami.
Hmm. Hmm. Ah.
<laughs> They're near us. Hello, we don't have food here. We don't have food. Dove loves. Sorry. Are they doves, Daddy?
Yes.
We don't have food. Sorry, we can't offer you something.
Ay, butang ko.
We're home. Ay, no. Camera. So, ito na. Ipapakita ko sa inyo yung nabili namin. Amazing! So cheap!
Nadiri mi ha. Mi.
Okay. Sobrang mura. Mapapamura ka sa kamurahan. Talaga. First. Yay! Doraemon! Bango niya. Bango. And then, ito, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Basta nakikita ko kasi siya sa T V, kaya binili ko. At pinapanood to ni Isha. Si Isha siguro alam. And Tweety Bird. Very cute. Pink penguin pa siya.
Yan yung, yan yung, oh, penguin.
Ah, penguin pala, hindi Tweety Bird. Pink penguin.
Maybe penguin.
Ito, shorts. Itong, ay. Ito, libre lang. Libre. Skirt. Shorts. Ayan, shorts. Libre lang yan. Ito, hindi na to libre. Pero set yan, set.
Hindi.
For Isha. Ito din, oh, H and M, oh, for Isha. Tapos ito, shorts na may leggings for Isha.
May partner hero yan, may pares yan.
Tapos,
May kani.
huh? Tapos, oh, tatlo pala ang libre din.
Hmm.
Libre din to. Oh, di ba? Perfect. Pwede ko, pwede ko na suotin. Tapos ito, oh, wow! Di ba? Favorite ko yung black. So, perfecto.
Hindi ganyan pang school.
Yeah, yeah, yeah. Ito din. Nice. And then, uy, ang dami pala. <laughs> Ito pa. Oh, di ba? Nakakatawa. Oh my gosh. Ah! Ito pa. Ito pa, oh. Shein. Shein siya. Tapos, ito for Isha.
For Isha. Tapos ito, wow, this is perfect. H and M.
It's three hundred. three hundred.
Yeah.
It's three hundred yen. You can.
Di, nice ko yun di. Murag ganito lang di. Worth everything we bought already.
Yes.
And then this one. Also.
Set, set na set ko na mi, ano mi.
Di, ganito na lagi na. To, to, ako rin set. Kani mo ni siya. Mo ni siya may set. Nga na.
Ah, ay, ay, wakarimashita.
Ay, nani. Humot bod. Humot.
Nagilabahan dahil ano.
Oh, laba, labada na siya. Oh, di ba? At ang air fryer, please, please show the air fryer. Oh my gosh, hindi kayo makapaniwala nga eh. Sinabi ko kanina, three hundred yen lang. <laughs> Air fryer. one hundred. Or wala lang, one hundred eh.
one hundred pesos po.
Oh, may one hundred pa. Pesos, ha? Ayan yung air fryer namin. Bili daw nila dito ay eight thousand yen sa Yamada Denki.
eight thousand.
Tapos ito, three hundred yen. Ano ba ito? Ba bakit yung ba binenta?
Siguro, may bago.
Ano? Look. Look. Okay, pakita mo open. Nice. Okay.
Okay.
So, fish, one hundred eighty degrees Celsius, five minutes. Can you please,
Read.
ano? Fry fish now?
Mommy. Mommy.
Hmm.
Something to buy, please.
Okay. Ayun lang, guys. Um, darating na si Isha mga um, in, in fifteen minutes.
fifteen minutes.
So, matutuwa yun sa aming gift. Sa kanya. Isha, come here. Oh, very good. You turned off the light. Very good. Isha, come here. Who's this? Who's this? Who's this? Doraemon. Magigisan na yun. <laughs> Eh, Doraemon. Isha, Doraemon. Doraemon. Very good. Oh, who's this?
Ba.
Ba? Sheep.
Sheep.
Ah, ba. Ba, sheep. Who's this?
Ba!
Bossy.
Penguin.
Mm.
Penguin.
Penguin.
Very good.
Again, again.
Yeah.
Again.
Are you happy? Are you happy? Hmm?
Sa mukha, uy, taghanag, galak ko eh.
Are you happy? Ah, there's more. There's more. Bisan ako pakita ning kuan kaning fish. Tagduha ra ka. Ooh, fire truck. Wait.
Isha, what's this? Police car! Ginamit na namin yung air fryer. Nagluto kami ng salmon. Grilled salmon. <gasps> Perfect siya, promise. Five minutes lang. Perfect. Gantong, ganto yung lasa na nabibili namin sa, ano, sa mga convenient or mga grocery, mga supa.
Continue. Sofa.
Promise. Perfect. Para sa amin talaga yung air fryer na yun. As in.
Ba.
Hindi na kumakain si Isha kasi kumain na siya sa school.
Sheep.
Kakating lang ni Isha. May ice cream! This is the
Mm-hmm.
anniversary lunch na gusto ko. Mm-mm. This is what I want. Simple. Pero hindi ano sa budget. Kasi ito lang kaya ng budget, right?
Yes.
So, why forced to go in a fancy jar or expensive, eat expensive food? Kung ano lang kaya. Hmm. Yan na kami. Sarap.
Oishi.
Arigato. Isha, ice cream! Ice cream. Come on. Go check it. Yeah, ice cream ka. Mm.
Bilang niya iyang best friend mi.
Wow, you have a new best friend?
Mm.
He, he said.
Siapa siapa ko na mi?
He said.
Gahi, may gahi pa. Ah, ah. Ah, ah.
Man, ano na ingan ingan ha?
Mm, mm. <laughs>